Ng Pamilya Villar, iniimbestigahan na ng Department of Justice ukol sa umano'y koneksyon sa higit eighteen billion pesos na halaga ng infrastructure projects doon sa Las Piñas. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Kinumpirma ng Department of Justice na kanilang iniimbestigahan na si Senator Mark Villar ukol sa koneksyon nito sa kontratistang naawardan ng mga proyekto sa Las Piñas. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, tinitingnan na rin ng kagawaran ang posibilidad na pagkakaugnay natu- ng naturang senador. Iniimbestigahan niya ng Department of Justice si Senador Mark Villar matapos makatanggap ng impormasyon na konektado ito sa kontraktor na may conflict of interest umano. Batay kasi sa impormasyong natanggap mins na pinsan o first cousin raw ni Senador Villar ang kontratistang nakakuha ng mga proyekto para sa kanilang lugar sa Las Piñas. Ngunit binigyan din ng kalihim na ito'y dadaan pa sa verifikasyon at evaluasyon sapagkat hindi naman anya ito direktang nanggaling sa kagawaran upang magamit bilang ebidensya. Tinatayang aabot sa higit eighteen point five billion pesos ang umano'y nakuhang mga infrastructure projects ng kontratistang iniugnay kay Senator Mark Villar. Atin pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng Department of Justice.
Hindi, kasama yan sa mga ano, uh, yun, yun pala, yung senator na may, uh, from, from those research, which we are getting a copy of, that was one, one thing mentioned, na yung first cousin niya, yung contractor, doon sa lugar nila. So, that's a prohibited interest. Oh, because of that, because of that uh, prohibited interest with his cousin being the contractor in Las Piñas. eighteen billion worth of projects. Billion. eighteen point five ang sabi sa report. But we have to flesh it out. Kasi we cannot rely on a newspaper as a as, as a source of evidence. It's just a it's just a media gives us the, the leads that we have to follow.
Dagdag pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, hindi lamang raw limitado kay Senador Mark Villar ang kanilang iniimbestigahan, kundi kasama pati mga kaanak nito na sina Senator Camille at former Senator Cynthia Villar. Ang related interest anya ang tinitingnan ng Department of Justice o ang first hanggang third degree of consanguinity ng mga ito. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice.
So, well, they're, they're related interest. Isa lang sila interest nila. Isang, rela- isang relationship lang yan. Diba? Isang family lang yan.
Even Congress, Congresswoman Lani,
Oh, isa lang. First degree of consanguinity to the fourth degree of consanguinity. Diba? Or third degree pa.
lahat.
From Cynthia to the contractor's third degree consanguinity.
So sir, Congresswoman po siya.
Siyempre, uh, kasama rin yan. Kasama rin yan. That prohibited interest really, really has to stop. Eh. Uh, well, isa lang yan. Isa lang yan. Marami yan. It's all over the Philippines. People know it.
Habang ibinahagi pa ni Justice Secretary Remulla ng iniimbestiga ang mga proyektong tinutukoy, ito ay hindi lamang sa flood control projects kundi pati iba't ibang mga klase ng infrastructure projects. Gayunpaman, iimbitahan ng kalihim si Senador Mark Villar upang magkaroon ng komunikasyon sa pagitan nila ng kagawaran. Ating may isa pang ulit na pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng Kagawaran ng Katarungan.
Lahat ng klaseng project yan. Whatever, ano man maisip mo, yun na yun. Oh, kasama yan, lahat in the menu. From school buildings to roads to asphalt overlay to, to, to revetments, lahat yan, kasama yan. Yes, and also a senator. Ano yan eh, kasama yan sa relationship na hindi dapat nangyayari. Di ba? Kasi you have something to do with the, ano eh, with, with the way that the money is involved. When you vote for a budget, kasama ka na rin. When you participate in the budgeting process, kasama ka na rin. Later on, later on, we will have to build up everything. Ano yan, there's just one case eh, among the sixty-seven other cases naman na nangyayari dito sa, sa, ano, sa Congress.
Bukas ang tanggapan ng Bombo Radyo para sa pahayag o paliwanag na ibabahagi ng mga nabanggit na individual ukol sa naturang issue ng korupsyon. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.